What's up mga lods? Good morning. This is my short story for this Saturday. So mamaya pa tayong gabi mga lodi, kaya mag-aalmusal muna tayo. Ipapakita ko sa inyo mga lodi yung aming almusal.
Hindi din naman ginanon.
Ayan. Ayan mga lods yung aming almusal. Oh. Yon ang isang maganda. Ay! Yan mga lodi ang ating kasalo ngayong umaga. So hindi pa tayo nakakapag-vlog. Mamaya mag-upload tayo. Yung may nagpapa-shoutout nga pala sa atin. Shoutout na natin si Cyrus Alan. Yun, mayroon siyang page din. So, pakipollow nyo na lang. So, cooking ang kanyang content. So, maganda yung kanyang mga content, mga lods. Kaso, ang hirap banggitin ng kanyang mga niluluto. Siguro masarap yung kaso di natin matitikman kasi yun nga, nasa ibang country siya. So, hindi ko alam kung anong country nakatira. So, yun. Paki-follow na rin lang yung kanyang FB page mga lods. Meron tayo ngayon ng mangga at may sinangag. Tapos yung ating, hindi ko alam kung anong tawag dyan mga lods. Tapos yun, may itlog na maalat, pidda kamatis. So, yan ang aking mga prinsesa at reyna. Yan. So, siya ang aming alaga. So, dalawa na pala yung alaga natin. Si Poknat tsaka si Cherry. Yan. O, yun. Pag ganyan-ganyan lang yan mga lodi. Yung dalawa na yan. So, mahirap din palang alagaan yan. Ayan. Naglalaro-laro lang mga lodi. So, masarap din may alaga mga lods. Meron pala isang nagpapa-shoutout sa ating mga lodi, yung si Arvin Coderes. Shoutout sa iyo, lodi. Yan, sinoutout na kita ha. Baka sabihin mo, hindi kita sina-shoutout. Yan. Shoutout sa inyo. At syempre, yung mga iba pa nating followers. So, 84 for counting na tayo mga lodi. Maka 100K. Yun nga lang mga lods. Wala pa tayong nai-invite sa mga ads of stream tsaka ads on reels. Kahit malaki yung followers natin mga lodi, hindi pa rin tayo nai-invite. So, kailan kaya tayo ma-invite? Antay-antay na lang natin. So, happy-happy lang tayo. So, yan mga lodi, oh. Enjoy lang kami sa aming pagkain. So, siguro mamaya mag-upload tayo ng vlog. Hindi tayo makapag-vlog ng mga mahaba-haba. Kaya ito lang muna mga lodi ang ating gagawin. So, magandang umaga. So, ito lang mga lodi ah. Hanggang dito na lang muna. Itong ating short story. Siguro mamaya. Yan. So, kakain na ako kasi nagugutom na ako mga lodi. So, yun. Sunday pala ngayon mga lods. Nagkamali ako. Sorry. Kala ko Saturday. Nahihilo na tayo sa araw-araw na pagpasok. Kaya di natin minsan na aano yung araw. So, sa mga followers ko dyan, 84K in counting. So, maraming maraming salamat. So, yung ating basketball content sa Dalmacio Hosana Vlog, maraming maraming salamat to sa lagi nagsishare mga lodi. At dun dumadami ang ating views. Pero yun nga, wala pa tayong kita. <laughs> So, syempre, yung sa ano natin mga lodi, yung ating Dalmacio TV sa FB page. So, paki-follow na lang yung mga Lodi. Sana yung mga followers ko dyan sa Dalmacio Hosana Vlog, sana i-follow nyo rin yung aking Dalmacio TV. At talagang matutuwa kayo dyan mga Lodi at puro comedy yung ginagawa natin dyan. So, sa YouTube mga Lodi, so 163 pa lang tayo doon, followers. Sana panoorin nyo rin, bisitahin nyo pag meron kayong time. Dalmacio TV mga Lodi. So kung hindi nyo napapanood yung sa FB page ko, pwede nyo panoorin doon. So hanggang dito na lang mga Lodi ang ating short vlog. So good morning at ingat kayo sa mga papasok kung kayo sa trabaho. So God bless mga Lodi. It is Sunday. Peace out.